Hi mga ka-AGRIvelz, so magandang gabi sa ating lahat. So ngayon mga ka-AGRIvelz is nandito po tayo sa Sogod kasi sinamahan po natin si Wilmer Timblor, yung naka-assign dito na account developer. At saka ngayon mga ka-AGRIvelz, so may importante, medyo malalim na gabi na ngayon mga ka-AGRIvelz, siguro nasa 12 o'clock na yata ngayon mga ka-AGRIvelz. So may emergency lang po kami pinuntahan kasi karamihan po sa baboy ni ma'am at saka ni sir dito. So nagkaroon lang po ng pagtatae mga ka-AGRIvelz at agad-agad po ang nagkaroon ng dalawang naitala na mortality. So ginawa namin mga ka-AGRIvelz, to the rescue kami agad. So mayroon po kaming dinala na gamot at saka nadala din kami ng mga kagamitan mga ka-AGRIvelz para pang rescue dito mga ka-AGRIvelz. At siyempre sinamahan po namin ng mga gamot na iturok po namin sa biik ni sir dito. Ilan ka po kung baboy, sir?
30 tanan.
So tatlong po mga ka-AGRIvelz yung mga biik ni sir dito na bagong walay, no, nagkaroon po ng pagtatae.
Dagan ba?
At saka check ko mga ka-AGRIvelz yung tank ng kanyang waterer. Kung mayroon po ba ang problema dyan, kasi mayroon po tayong mga anggulo mga ka-AGRIvelz pagdating sa ganitong usapan. So mayroon po tayong mga diagnose na maaari nating bigyan konsiderasyon. Ganun din ito mga ka-AGRIvelz, may mga inahin din siya dito mga ka-AGRIvelz. So dobleng ingat po kami mga ka-AGRIvelz sa pagpasok sa ganitong klaseng farm. Lalo pa sa panahon ngayon mga ka-AGRIvelz, mayroon pong case na African Swine Fever. So doble ingat po kami mga ka-AGRIvelz sa aming biosecurity at saka lalong-lalo na po sa ngayon mga ka-AGRIvelz. Kasi posible po mga ka-AGRIvelz na kapag hindi tayo mag-iingat, posible po na tayo mismo ang dahilan. So ngayon mga ka-AGRIvelz, so yan sa likuran ko si Wilmer Timblor, yung account developer kasama po natin dito.
So mayroon po siyang binigay na gamot. So sa sunod mga ka-Agrivelz, hindi po tayo makabalik dito dahil siya po ang nakasign sa farm. So magbigay po din siya na atin ng update. O kaya babalikan po natin mga ka-Agrivelz. Yan. So turukan po namin mga ka-Agrivelz at papakita din namin sa inyo mga ka-Agrivelz. Kung sino man nakikilala nito mga ka-Agrivelz, so gamot din ito. So pwede din ito sa pangtao, pwede din ito sa pangbaboy.
Talikod lang. Kayo.
So hulaan nyo na lang mga ka-Agrivelz kung anong gamot yan mga ka-Agrivelz. So sa lahat na nakakilala dyan, comment lang po kayo sa baba para malaman natin kung ano. Yan. So nagturok na si Wilmer, ayan. So yan po ang nasobrahan mga ka-Agrivelz. So nakita natin sobrang payat po ang kanyang tiyan. Yan. So ibig sabihin mga ka-Agrivelz, lumabas po yung tae at saka nagsusuka po siya mga ka-Agrivelz.
Pinalabas siya.
Yan. So napaka na-dehydrate po siya, medyo na-dehydrate po siya mga ka-Agrivelz.
At isa sa mga palatandaan na dehydrated siya, nanlalamig na yung nguso niya. Ito.
Nalamig na yung nguso at saka
Lumalalim yung mata.
oh, lumalalim yung mata.
Parehas lang ang epekto ng tao nito.
Oh. So ito mga ka-Agrivelz, gamot ito. Kung sino man nakakilala, bibigyan natin ng load. Kung sino nakakilala niyan, so bibigyan natin ng load.
Comment lang below.
Sa lahat na magkakilala dito, sa lahat ng mga pharmacist.
Nakoy kwan. Nakoy gibadlisan sa diya nga katong panahon.
Ganon din dito sa kabila mga ka-Agrivelz. So yung natamaan doon sa kabila at saka ganon din dito sa kabila mga ka-Agrivelz. Yan. Yung material nila mga ka-Agrivelz, so mag-chlorinate po tayo mamaya. So nagkuha lang po ng chlorine si ma'am para mabalagyan po natin chlorine. Para yung E. coli mga ka-Agrivelz na nagiging sanhi ng pagtatay sa ating mga alagang biik, ma-neutralize po mga ka-Agrivelz. Kasi chlorine lang po ang panglaban sa E. coli mga ka-Agrivelz eh. Sipitan mo na eh.
Okay ra to ML. Makaya.
So, yan mga ka-Agrivelz. Pinunasan po ni sir mga ka-Agrivelz yung dumi nila.
Asa man ni? Sa man toy.
Kare, kare, kare daw. Kare, kare.
Kana
Tara.
sa kuha nga lang kay atong tingalog una din liog ra man ta mo kuan ana.
Yan mga ka-Agrivelz. Tinurukan po natin.
Kana kay para di ka masingitan.
So mga ka-Agrivelz, sinanap po natin yung iba.
Kaya Ah. Ayan.
So tayo po mga kaagrivelz ang nag-open sa itong to mga kaagrivelz.
Ito. Oh, na ano na X, no?
Basta.
Wa pa. Kato kada plane kana. Oh.
Wala.
Sa cooperate kay bugna ka sa mod. Ito bugna na kay simod.
So sa maliban po mga kaagrivelz sa pagturok natin ng antibiotics sa mga alagang biik ni Sir na mayroon pong naitalang mortality. So since bukid po ito mga kaagrivelz, so marami po tayong manguha po mga kaagrivelz ng organic na gamot. Dito mga kaagrivelz yung guava leaves.
Meron din tayong
Yan mga kaagrivelz, mayroon pong chlorine at saka nakita nyo naman mga kaagrivelz yung container na yan. So ang sa loob na tubig mga kaagrivelz, ipinataboy ko mga kaagrivelz kasi mayroon po tayong linaga na guava leaves. So mamaya pagkatapos ng linuto pa kasi ni ma'am, so pagkatapos mga kaagrivelz, para mapainom natin sa mga alagang mga biik. So gumawa lang po tayo ng mga initiative mga kaagrivelz para
Yung mga biik na nagkaroon po ng pagtatae. So, ayan mga kaagrivelz. So, mamaya puntahan po natin si ma'am. At tingnan po natin mga kaagrivelz yung ginawa niyang linuluto niyang guava leaves mga kaagrivelz para ilagay sa container.
So ayan mga kaagrivelz yung mga biik na ano tinurukan. Yan, so yan tinurukan sa, siyempre si sir ay naglinis po ng mga dumi na mababasa mga kaagrivelz kasi napaka-importante bagay po yan yung paglilinis natin sa ating mga kulungan ng mga baboy. Yan.